Yan, baba na kami, malapit na kami sa buya at merong kami nakitang ano, kakaiba. Batang! Batang isip! You know? Tambutso ng barko mga amigo. Ay, maribot ang askas. Meron siyang maliliit. Nga lang, wala mang malalaki. Ano ba yan, tambutso? Kaya pa kuyo. Ha? Ano yung bagay yan? Parang uod. Yo, good morning mga amigo. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. Yan. For today's video mga amigo ay maaga kaming umalis dun sa ano, sa buyang ano, Burlasoy. Hindi na namin nahanap yung ano amigo, yung Marlasoy dahil medyo alon-alon ngayon at malakas ang silig. Baka lumaon yun at hindi pa lumutang. Kaya ang plano, punta lang kami sa bakal ng buya. Doon naman tayo mag-adventure mga amigo. Yan. Bago mag-umpisa tong vlog na ito mga amigo, pasasalamat muna sa inyong lahat. Sa mga solid kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng ads. Good morning at mega mega love shout out sa inyong lahat mga amigo. At syempre sa mahal nating Panginoon sa pagbibigay lagi ng malakas pangangatawan upang magampanan mga gawain sa araw-araw. Right, kasisikat lang ni Haring Araw at undawin na kami sa bakal na buya. Doon tayo mag ano amigo, adventure. Mo, ha? Saan? Dito na kami sa buya mga amigo. Yay, urok ka. Ay, batang yata yun. Batang. Bro. Eyo, kulay itim. Ayan o, kulay itim. Hindi, lutang man.
Pangabungutan.
Ah. Yeah, straight yo, straight. Straight. Yan, straight. Batang na. Yes, tonto na kita. <laughs> Yan, baba na kami, malapit na kami sa buya at merong kami nakitang ano, kakaiba. Batang! Batang isip! Yehey! Kapalit yan ang buya, kapalit.
Boom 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 boom. Relax, relax. Ipalagay ang kalooban. Yan, baba na kami. Unang baba, service. Oh, 5%, 5% ka. <laughs> Yan ang gusto ko, Brownie. Lapit ka agad ba? Boom, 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 boom.
Okay.
Uy, nakatali, Brown. Pambihira, oh. Hop, mamaya, mamaya. Relax lang. Panatag lang mga kalooban. Batang isip. Kini, batang. Batang nalibang. Aray ko. Laka. Game. Amigo. Ayan. Bata nakita namin, oh. Ayan, oh. Ano yan? Boom. Parang guma. Tambutso yata ito ng barko. Guma, amigo. Tambutso yata ito ng barko. Tambutso nga yata ito ng barko. Tinapon. Tambutso ng barko. Ah, wala to, amigo, wala. Pag ganitong ano, Yan o. Tambutso ng barko mga amigo. Ay, motherboat ang askas. Meron siyang maliliit. Nga lang, wala mang malalaki. Ano ba yan, tambutso? Kaya pakoy oh. Ha? Wala man yan. Walang daraw. Pag ganyan ang batang, walang daraw yan. Pag ano, mabilis maanod. Pag lutang. Lutang. <laughs> Lutang. Ayun, nag-ikot-ikot yung kasama natin. Walang sibad. Motherboat. Akala namin mga amigo kahoy. Yun pala oh. Parang tambutso ng barko natin. Tambutso. Di ko alam kung ano yan amigo. Di ko alam anong bagay yan. Saan natin butahan? Tambutso. <laughs> Tambutso. Ha? Marami pakoy oh. Pakoy lang. Ano yung bagay yan? Parang uod. Ay, guma man. Guma. Styrofoam mga amigo oh. Ay, wala rin to. Tinapon to no. Ano kaya to? Ano kayang bagay na ito? Meron naman siyang ano. Ano ba yan? Ano ito? Takip. Yan, wala yan amigo. Walang laman. Walang dilawan. Oh, kunin yan sa mother. Tambutso. <laughs> Ayun pakoy oh. Daming laman amigo, pakoy. Pakoy. Nga lang, walang ano.
Akala namin kabuhayan na. Yan, pinuntahan na ng mother boat. Yan, sila muna dyan mga amigo. Tayo, punta tayo sa kabilang buya. Kaya naman, update tayo sa next video mga amigo. Banti na tayo sa buya, tara, let's go.